Hello po mga kabetsi! Magandang umaga po sa inyong lahat at magandang gabi po ulit sa ating mga O F W at sa hindi rin po O F W, magandang gabi po dyan sa ibang bansa. At dahil po dito naman sa atin sa Pinas ay umaga po tayo. Alam niyo po ba mga kabetsi na ang saya-saya ko talaga ngayong umaga sapagkat po nasorpresa ako na hindi ko po akalain na makakatanggap po ako ng ganito karaming mga damit. At hindi lang po damit, meron pong mga kortina. At meron pong mga pantalon, uh, meron din mga sapin, uh, sapin po sa lamisa. At bago yan po, oh, tingnan nyo po, yan po yung sapin at hindi pa po nagamit. Very shiny pa po <laughs> talaga siya, bagong-bago mga kabetsi. At doon po sa nagbigay sa akin, uh, kung mapanood niya man po itong video, uh, nagpapasalamat po ako sa inyo, ma'am. At sana po ay pagpalain po kayo ng ating Ama sa Langit at marami pa po ang iyong mabigyan. At sobra-sobra po talaga ang saya ko sa natanggap ko mula sa inyo. At hindi ko na lang po babanggitin ang pangalan na nagbigay sa akin at baka hindi niya po gustong banggitin ang kanyang pangalan. At nagpapasalamat po talaga ako sa kanya sobra-sobra. Alam niyo po ba mga kabetsi na ano po, first time ko po na makatanggap ng ganito karami na mga damit. At hindi lang damit, may kortina nga po po. At talagang grabe po, ang saya po talaga. Ang saya-saya ko po talaga. Ganito po pala kasaya, ano, yung makatanggap ka ng hindi mo inaasahan. <laughs> Yun nga po, nga, sorpresa nga po. <laughs> Siyempre po pag sorpresa nga talaga, <laughs> hindi mo talaga, hindi talaga alam. At ang saya ko talaga, ang saya ko. Yan po, oh. Ang nilagyan po kasi nito ay isang sako. At iba pa po yung nasa plastic bag. Pero alam niyo po mga kabetsi, ang plano ko po dito ay ibibigay ko rin po ito sa iba. Dahil naman po naging masaya ako dahil nakatanggap ako. Maagang pamasko po ang aking <laughs> natanggap.
<laughs> Ang saya po talaga, saya po talaga. Na dahil po na naging masaya naman ako, ibibigay ko naman po sa iba. Ah, para rin po na makag-, makapagpasaya din ako ng iba. At ibabahagi ko po ito sa kanila at sana po ang mapagbigyan naman po nito ay maging masaya rin ang mga kabepsi. At patuloy pa rin ako pong nagpapasalamat sa inyo kasi ang aking mga video po ay inyo pong tinatangkilik, pinapanood niya po, niyo po, sinusuportahan niyo po ako. Maraming salamat po sa aking mga viewers at sa mga subscribers. I love you so much.